Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang paggawa ni Victor Wembanyama ng bagong history sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang out na nga po ng three players ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng San Antonio Spurs ang kanilang game ngayong araw laban sa Detroit Pistons sa score na one thirty to one oh eight na siyang rason bakit naputol na nga po nilang muli ang kanilang five game losing streak. Bukod rin nga po dyan ay umangat na rin naman nga po sa six wins at thirty losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. At lahat nga pong iyan ay nangyari dahil sa pagiging agresibo ng kanilang team kontra sa Pistons sa pangunguna ng kanilang batang superstar na si Victor Wembanyama na nakapagtala ng kanyang kauna-unahang triple-double sa kanyang career sa N B A sa pagkakakuha niya dito ng sixteen points, twelve rebounds at ten assists sa loob lamang ng twenty-one minutes niya na paglalaro. At ang maganda pa dyan mga katrops ay hindi rin naman nga po siya dito nakapagtala ng turnover sa kanilang laban, kaya dahil nga po sa kanya naging performance ay siya na nga po ang panglimang pinakabatang player sa history ng N B A na nakapagtala ng triple-double, sunod kina Josh Giddey, LaMelo Ball, Markelle Fultz at Luka Doncic. At kung titingnan nga po ninyo ng mabuti, ang mga nabanggit ko nga pong manlalaro ay either wingman o di kaya guard, kaya dyan pa lang ay masasabi na nga po natin na si Wembanyama na nga po ang pinakabatang center sa history na nakapagtala ng triple-double. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out na nga na po ng three players ang koponan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers sa kanilang huling game laban sa Raptors, ay mananatili ulit nga po ang kanilang team sa kanilang home court na Crypto dot com Arena para kalabanin bukas ng umaga ang nag-i-struggle na koponan ng Phoenix Suns na kakagaling pa lang sa dalawang magkasunod na mapait na pagkatalo kontra sa Memphis Grizzlies at Los Angeles Clippers. Kaya mukhang medyo may advantage nga po dito ang Lakers, lalo pat meron nga po silang hawak ngayon na magandang momento mula sa kanilang mga pagkapanalo na siyang nagpaangat sa kanila sa ikasyam na pwesto sa Western Conference sa kanilang record na nineteen wins at nineteen losses. Yes, ika nine seed na nga po ngayon ng Lakers dahil na rin sa pagkatalo ng Houston Rockets sa laro nito ngayong araw laban sa Chicago Bulls. Ngunit bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo muna nga po ng Lakers na nakalista na nga daw po bilang probable ang kanilang superstar na si Anthony Davis at questionable naman si LeBron James. Nakalista naman nga po bilang questionable ang kanilang player na si Cam Reddish na merong iniindang injury sa kanyang groin.
Maliban rin nga po sa kanya mga katrops, ay doubtful na rin naman nga po ang lagay ni Rui Hachimura, habang out naman nga po dito ang kanilang point guard na si Gabe Vincent. Kaya posible nga po na tatlo na lamang player ng Lakers ang tanggal at hindi maglalaro laban sa Phoenix Suns.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.